Ayan, hello mga sir, dito pa rin ako sa Agoo, La Union mga sir, sa kabila kong shop. At ito, meron akong ginagawang click na nag AFI cleaning tayo. Ito yung tinatawag na BGFI. Yan, ito yung tinatawag natin BGFI. Ang ginagamit natin chemical dyan, yung K44. Ito. Kalahati nito, nilalagay natin sa tangke. Yung kalahati, yun yung ginagamit natin dito sa biya natin para makapasok dito sa loob. At syempre, ini-spray natin ng throttle body intake cleaner. Bago natin siya umpisahan, sprayan nyo muna ng intake cleaner, papapasukin nyo muna sa loob para siguradong lalambot muna yung ano, yung mga carbon natin dyan sa loob-loob. Saka natin siya paandarin. Medyo may katagalan nga lang to mga sir kasi nga alam niyo naman si Click, matipid sa gas. At itong ginamit natin, 200 ml na gas, tapos kalahati nung K44. Yan, tapos paandarin natin. Siyempre, pinaka-importante dyan, i-disable nyo to para hindi sumasabay sa andar yan kasi magbubuga ng gas. At saka every 30 minutes or 15 minutes, ina-spray natin ito. Si Intake Throttle Body Cleaner. Yan, para smooth yung takbo niya mga sir. Laking tulong nito mga sir sa motor natin. Kasi bukod sa malilinisan yung injector mo, malilinisan yung intake saka exhaust. Kung medyo malaki na yung mileage ng motor mo, mas mainam gumamit ka nito mga sir. Yan, saka hindi na natin kailangan pang kalasin yung throttle body kasi meron tayong pang spray. Yan, mutol yung langis na ginamit ni sir. At yan, pinapaandar natin, tapos mamaya-maya binibirit natin yan para ma-applyan natin siya ng intake throttle body cleaner. Yan, laking tulong sa motor natin yan mga sir. Iwas loss compression, iwas top overhaul. Pero kapag ka kumakain na ng langis yung motor nyo, kahit na gamitan natin ng ganyan at kumakain na siya ng langis, hindi na pa rin masusuplayan or masusuporta ni BGFI. Ayan yung kilometer niya, 38. Ayan, kaya pwede nyo kung sadyain dito mga sir. Yan, sa mga followers natin yan dyan sa mga ano, i-wish nyo lang yung Mike Mechanic, lalabas po yan dito mga sir. At ayan, marami rin tayong mga pisa dito. Pero bukod dun sa mga pisa na black, ayan, meron akong isa pang 125. Tapos regarding sa mga 150 o dun sa mga 150, order naman, pero on the spot naman yan. Order ka ngayon, kinabukasan, meron na.
Sige. Ayan, spray natin. Sige pa. Sige, isagad-sagad mo. Okay na. Yan, spray natin ng ano, ng throttle body cleaner. Kaso kailangan natin siya na bigyan ng gas para hindi mabulunan or mamatay yung makina. Kaya kailangan natin siyang pinupull rev habang ini-sprayan. Yan, bali tatlong beses natin i-sprayan yan. Papaubos lang natin itong ano, itong laman ng BGFI natin. Dahil matipid tong si ano, si Click. Kahit 200 ml lang yan, matagal din yung ano maubos. Yan, maya maya ulit natin isprayan. Panglas natin pang i-spray. Yan, spray natin ulit siya ng ano, ng K44 ay yung ano pala. Ito to. Throttle body intake cleaner. Dahil walang maghahawak. Yan. Yan, iba yung amoy niya. Parang kuwan yung nasusunog na carbon. Kapag ka ini-spray natin ng ganon, tapos sabay nung K44. Kaya lulusawin niya yung ano, lulusawin niya yung carbon, pati yung sa intake saka exhaust mo na carbon. Yun, matatanggal lahat yun. Para ka na rin nag-engine refresh nang hindi kinakalas to. Yan, last na, last na yan, pinapaubos lang natin tong laman nito, tapos ida-diagnose na lang natin para makita natin kung tama ba yung AFR niya. Tapos yung kanyang minor. Napaka-importante yung minor mga sir na dapat hindi bumababa ng 1,500 to plus 200. Kapag mas mababa doon, may posibilidad na masira yung ating sigunyal bearing. Parang yung mga naging video ko na laging problema sa sigunyal bearing, kumakalampag. Yun yung mangyayari pag mababa yung minor. Tapos malakas na gas. Ma-observe nyo rin sa kuwan ninyo, sa average fuel, babagsak siya. 42, ito 42. Ibig sabihin, goods po yan. Pag bumagsak ng mga 37 to 36 to 38, medyo ano na, hindi na siya maganda. Mas malakas na kumain ng gas. Ibig sabihin, hindi nakatuno yung AFR2, yung hangin. Hindi siya nakatuno. Kaya dapat sakto-sakto niyo yan.
Paubos na lang natin to, tapos diagnose na lang natin. Dahil tapos na yung ating BGFI, ayan, salangan naman natin ng diagnostic tools para makita natin at maitama natin kung tama ba yung minor niya, AFR niya, or machicheck din natin kung may mga naka-install na error. Ayan, kabit ko muna to. Okay, so papansin nyo, iba yung aking ginagamit na pang-diagnose kasi magkaiba po yung doon sa kabila, sa Maynila, yung shop ko doon, saka yung nandito. Pero parehas lang sila, MST 500 Pro din to. Kaso nga lang, wala siyang pang remap. On nyo muna yung susi, tapos ayan, tingnan natin. Okay, punta natin yung red DTC, check natin, ayan. Walang error code, goods yan, okay, wala. Tapos, configuration na tayo. I-reset na natin. Napaka-importante yan sa motor mga sir na nare-reset gamit ang ating diagnostic tools. Ayan, off down natin after ng 10 seconds. Okay. Tapos, i-on natin. Ayan. Complete na. Tapos, babalik na tayo dun sa engine data para makita natin yung saktong minor. Or maisip natin sa minor niya kung may problema ba yung... Okay. Yan. Kapag ka 1420, 50 hanggang ganyan, hindi po yan maganda. Kaya obligado, magsi-self-adjust tayo. Alam niyo naman si Click, mayroon niyang self-adjust. Okay. Ayan, yan. Sa minor naman natin, sa engine speed natin, hindi mo talaga mapay-permanent yan ng 1,500 to 1.6. Maglalaro talaga yan. Yan, yung TPS sensor niya, goods po yan, 45. Tapos, kanina pa natin pinainit yan. Makikita nyo rin dyan yung overheating niya mga sir, yung ECT sensor. Ayan, naputol. Yan, makikita nyo yung ECT. Yan, dapat ganyan yung minor niya. Makikita nyo rin yung overheating niyan. Yung temperature eh, 97. Pero kaya na pa natin pinapaandar yan. At hindi naman siya nag-overheat. Tapos injector. Ayan. 2.2, 2.3. Naglalaro lang dapat yan. Tapos baba tayo. Diyan natin kasi makikita. Ibig sabihin goods yan.
Okay, goods naman lahat. Kaya balik na tayo. Patayin na natin to. Kasi goods na. Ayan, okay na. Nareset naman natin lahat. Goods naman, na-check natin lahat. Walang problema. Kaya tatanggalin na natin to. Pero mamaya natin papatayin. Mga 5 minutes na nakaminor muna. Okay, balik na to. Para makauwi na rin si sir. Ayan, dito lang tatapos yung video natin mga sir, ha.